Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata 2, talata 18 hanggang 22. Sa Ebanghelyong ito, makikita natin na may lumapit kay Jesus at nagtanong tungkol sa pag-aayuno, sapagkat ang mga alagad ni Juan Bautista at ang mga Pariseo ay nag-aayuno. Ngunit para bang si Hesukristo at ang kanyang mga alagad ay hindi. At ang sagot ni Jesus, dapat bang mag-ayuno ang mga panauhin sa kasalan habang kasama pa nila ang lalaking ikinakasal? Hindi. Hanggat kasama nila ito, hindi nila gagawin iyon. At idinugtong ni Jesus, ngunit darating ang araw na ilalayo ito sa kanila at saka pa lamang sila mag-aayuno. Alam natin na sa kasulatan, ang pag-aayuno ay tanda ng pagsisisi sa kasalanan. Kasama nito ang pagsusuot ng sako at paglalagay ng abo sa ulunan. Ngunit sa ebanghelyong ito, tinutukoy ni Hesukristo na ang kanyang pagdating bilang larawan ng lalaking ikakasal ay pagdating upang sabihin sa mga taong nagsisisi na sila ay kinahabagan na at pinatawad na ng Diyos. Naparito siya upang ipahayag ang mabuting balita na ang kasalanan ay wasak na, napagtagumpayan na ng pag-ibig ng Diyos sa katauhan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, inihalin tulad niya ang kanyang pagparito sa isang kasalan. At siya ang lalaking ikakasal. At ang kasalan ay isang pangyayaring puno ng kaligayahan. Puno ng kaligayahan sapagkat ang lalaking ikakasal ay ibinibigay ang kanyang sarili sa kanyang papakasalan sapagkat punong-puno siya ng pag-ibig at pagmamahal.
Kaya nga, ang kapatawaran sa mga kasalanan ay maaari ring ihalintulad sa kasalan. Ang pagpapakasal ng ating Panginoong Hesukristo sa sangkatauhan, ang pagiging isang katawan niya noong siya ay nagkatawang tao sa sangkatauhan, ay upang ipahayag ang pag-ibig na ito. Ngunit sinabi ni Hesukristo na darating din ang araw na ang mga tao ay mag-aayuno kapag nailayo sa kanila ang lalaking ikakasal. At ito ay nangyari, alam natin, nung si Hesukristo ay kinuha ng mga kawal, pinahirapan at ipinako sa krus. Binalot muli ng kalungkutan ang kanyang mga alagad. Binalot uli sila ng takot kaya sila ay nahiwalay kay Jesus. Hindi lamang dahil kinuha si Jesus ng mga kawal, ngunit sila rin ay nagtakbuhang palayo kay Jesus. At maaari nating sabihin na totoo ang Panginoon Hesukristo ay dumarating sa ating buhay, dala-dala ang pag-ibig ng Diyos katulad ng sa kasalan at inaanyayahan tayong magdiwang. Ngunit may mga pagkakataong sa ating buhay na si Hesukristo ay muling nahihirapan at naipapako sa krus sa tuwing tayo ay babagsak sa kasalanan. At sa mga panahong iyon, ang karanasan natin ay para bang hiwalay sa atin ang Panginoon o siya ay humiwalay sa atin. At ito ang sinasabi at mensahe ng Ebanghelyong ito sa araw ngayon. Na sa ganitong pagkakataon, kailangan natin muling mag-ayuno. Ang ibig sabihin, kailangan natin muling magsisi upang magkaroon tayo ng daan na makabalik sa piling ng Diyos. At napakagandang idinugtong sa Ebanghelyong ito ang kasabihan mula sa bibig ni Jesus. Sinabi niya, walang nagtatagpi ng bagong tela sa isang lumang damit, sapagkat kapag umurong ang bagong tela, mababatak ang tinagpian at lalong lalaki ang punit. Ang ibig sabihin ni Hesukristo rito ay hindi maaaring paghaluin o gawing iisa ang luma at bago. Si Hesukristo bilang lalaking ikakasal ay dinadala ang bagong panahon, panahon ng kaligtasan. Ang kanyang paghihirap, pagkapako sa krus, kamatayan at muling pagkabuhay ay para bigyan ng bagong buhay ang sanlibutan.
upang bigyan tayo ng bagong pagkatao, ng bagong kahulugan. Kaya ba parang sinasabi sa atin ni Jesucristo sa Ebanghelyong ito na kung tayo ay binabago ng Diyos, hindi natin maaaring haluan ito ng lumang pagkatao, ng nakaraan na puno ng kahinaan at kasalanan, sapagkat masisira ang lahat. Kaya nga, inaanyayahan tayo ng Panginoon sa isang napakagandang paglalakbay, sapagkat nais niya tayong baguhin, nais niya tayong bigyan ng bagong landas na tatahakin sa buhay na ito. At sana ay wag na nating ihalo o balikan muli ang mga lumang buhay, ang mga lumang kahinaan, pagkakamali at kasalanan. Sapagkat katulad ng sinabi ni Jesucristo, ay lalo lang lalaki ang pagkakasira. At huling-huli, isa pang kasabihan ang binanggit ni Jesus. Sabi niya, wala ring naglalagay ng bagong alak sa lumang sisidlang balat, sapagkat papuputukin lamang ng alak ang sisidlang balat, at kapwa masasayang ang alak at ang sisidlan. Sa halip, ang bagong alak ay inilalagay sa bagong sisidlang balat. Isa na namang napakalalim na mensahe sa bibig ng Panginoon. Ang bagong alak ay may kapangyarihan. Ito ay kumukulo upang magbigay ng bagong tamis at bagong lasa. At sa Ebanghelyo rin, sinabi ni Jesucristo, ang kalis ng alak ay ang bagong tipan na kanyang daladala. Bagong tipan sa kapatawaran ng kasalanan. At ito ang bagong alak. Bagong buhay dahil kay Jesucristo. Kaya nga sinabi ni Jesucristo na siya ay aalis at ibibigay din ng Espiritu Santo upang ang sangkatauhan, ang mga taong maniniwala sa Kanya, ay magkaroon ng bagong alak at bagong buhay. At katulad ng pinag-uusapan natin, hindi maaaring paghaluin ang luma at bago. Kaya nga sabi ni Jesucristo, hindi maaaring ilagay ang bagong alak sa lumang sisidlang balat, sapagkat sasabog ito. At masasayang ang bagong alak at masasayang din ang sisidlan. Ang ibig sabihin, ang biyaya ng bagong buhay na ibinibigay ng Panginoon sa atin ay kailangang ilagay sa isang bagong pagkatao.
Kaya nga, ito'y paanyaya sa ating lahat. Kung gusto nating sumunod at tanggapin ang bagong regalo ng Diyos, bagong espiritu, bagong buhay, bagong kahulugan, at bagong layunin ng ating mga pagkatao. Sinasabi niya sa atin na kailangan nating suriin at alisin ang mga luma. Hindi na natin maaaring isama sa bagong buhay na ito ang mga lumang kaibigan na nagdadala sa atin sa kasalanan. Hindi na natin maaaring ihalo sa bagong pagkatao natin ang mga lumang lugar kung saan tayo ay tumatahak sa pagkakamali. Hindi na rin natin maaaring ihalo sa bagong ugnayan natin sa Diyos at sa kapwa ang mga makasalanan at maling ugnayan, relasyon sa nakaraan. Ang ibig sabihin, tayo ay inaanyayahan ng Diyos sa isang kasalan. Ang bagong buhay, ang bagong pagkatao ay isang kasalan na punong-puno ng kaligayahan, pag-ibig at pagmamahalan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.